Ayun mga kaharabas, eh maglilinis na kami ng aming kinuwang ano kanina, uh, takway bago abalong. Eh, nakaligo na rin ng aking mga kasamaan. Ay, si Pings G, hindi pa pala nakaligo?
Bakit? Bakit? Bakit ka mo?
Wala brief. <laughs> Kaya hindi kaligo.
Nag-iisa.
<laughs> Si Bagway kaligo lang rin. At si kasamang coach.
Basta, kondisyon na mga karabas.
Para mga ganyan, mga ah,
Akin siyempre kakatapos ko lang rin ligo mga karabas. At bali tuturuan sila ni Bayaw mag ano, linis ng abalong mga kaharabas.
Kung ganyan bro, yung pas-pas mo lang para magpambalat.
Wag eh.
No?
<laughs> Oh.
Lamasin lang to.
Ha?
Lamasin.
Yan po ay kuya ni Charlene mga kaharabas. Ah, siya magtuturo ng ano.
Siya, siya yung siya yung tour guide namin kanina mga karabas.
Mga wala kasi alam to eh. Oo.
Kung saan saan niya kami dala.
Karabas, mabuti kong igat yan, tagtadin ko na lang.
<laughs> Pang isda na. Oo.
Ganito lang to.
Ayun. Oh, turuan na nyo. Tingnan nyo mabuti.
Hmm. Palpak na naturo no, ayos.
<laughs>
Oh, ginabalatan.
Oh, balat yan.
Hmm, sabay ganon.
Dito. Tingnan nyo.
Okay.
Uy, bako, bako mo. Iiwan mo dun eh. Kunin mo yung bako ko.
Yan. Yan, basta balat mo lang yan. Tapos putulin.
Sa una lang man mahirap yan eh.
Oo, oh, sa una lang yan. Na, Pengs? Tingnan.
Ko alam eh.
Kutsilyo ako, ah, kutsilyo doon. Kung nahirapan ka naman.
Pusa din maganda yan pag pinutol mo yan oh.
Pusa magkano yan? Oh, yan.
Oh.
Yan kalabas. Kala nyo lagi kayo sa dagat ha. Kung tulingan yan bago isda, siya ang turuan nyo.
Balatan na.
Ngayon, <laughs> siya ang magtuturo sa inyo. <laughs>
Yan.
Ganti-ganti lang mga karabas.
<laughs> Pangbundok lang kasi ito eh.
Oo.
Ito kalupitan.
Yan oh.
Kasi isama dyan, Tek, yung antek.
Ah.
Yung balong.
Oh, sama-sama na yan eh.
Sa balong naman, eh, turo mo sila, Tek, sa balong.
Ay, pulupot.
Paano mag, ah, uh, lupot.
Ay, ito talaga ginapulupot lang to.
Yan. Dami pala yun.
Dami talaga to.
Anong luto yan? Sigang?
Kala ko sampalukan mo.
Ikaw na magluto. Ikaw na nagturo, di ikaw na magluto.
Paano, nakalimutan ko na rin.
Yun lang. <laughs>
<laughs> Ganito pala oh.
Uy. Uy.
Bago isuot mo lang yan yan oh.
Uy. Ayan.
Yan, oh.
Kaya
Sige, try.
Pinabilog-bilog ah.
Oo.
Ito nga, hindi ko, hindi ko pa maano, balatan.
Balatan mo lang yan. Kahit hindi ang balat ng husto, ano ganyan. Matanggal mo lang yan. Yan, yan lang. Gamitin mo kasi yung dalawang mata mo para makita mo.
Tigas man ito, Brad.
Ha? Di okay na yan. Kutsilyo ko, ah, kutsilyo. Tulin mo pag ano.
Wala to, mga karabas. Hindi ko pakinabangan to. <laughs> Do, nagay mulmul man to.
Oh, tuktok ka dito.
Ayos yan. Mali mo, parang sitaw lang. Mali mo, Brad, sa kabila, parang sitaw. Yan. Maganda sabi ko may kutsilyo eh. Para pag ano.
To.
Yan. Kaya dal apat na mata na yan.
Gawa Lunes tapos Bernes.
Gawa Lunes tapos Biyernes. <laughs>
Bagal, mga karabas.
Pero kainin niya, maya, saglit lang yan.
Ay, harvester ba naman? Bumira.
Mm.
Yan, diba, putulin mo dyan yung natira. Tapos putulin mo lang ulit dito. Tapos na yan.
Mm, diba? Bagay sa hirap na hirap.
Saglit ko sa si Vincent kaya niya. No? Tuloy mo lang ng ganyan.
O yan.
Mm.
Yan. Ya, yan.
Yan.
Tapos sa kaliwa naman.
Ayos yan.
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 Oo. Oh, anong kadali ito eh. Pes, tinga ka. Mm. Tapos yung natira yung pinakabalaybo-balaybo niya.
Oh, hugutin mo yan. Sige.
Bunutin mo dandan.
Ya, ilayin ulit yan.
Hilahin mo yan. Yan. Magbaliin mo ulit.
Tapos balilin na pala ulit sa sa tama niya.
Diyan. Oo.
Mm.
Oh.
Ayun pala, Pengs. Oh? Bunlis na.
Bunlis na.
Wala na kaliskis.
Ganun pala yun.
Diba?
Ito, no? You know, you know.
Diba sabi nga ni, ano, madali turuan ng matanda kaysa sa bata?
Oo. Oh.
Sampalok.
Puro kuwan talaga. Yamang bukid, mga karabas.
Yan sampalok, binabalatan pa rin yan.
Uy.
Uy.
Uy. <laughs> Yan ang tinatawag na takway. Ito naman mga karabas ay abalong.
Yung pinakaugat niya to, mga karabas.
Oh, yan ang ugat niya. Yan ang magiging abalong ulit. Ang pinakagabi niya, puno. Ito yun siya, ang pinakadulo niya. Oh. Siya naman ang magiging, ito ang pinakadulo niya. Pag ano, mga ganito na yan siya, magiging puno naman yan siya. Magiging ano naman. Tapos dito naman ulit sibol yung mga takway niya, mga ugat.
Nakatipid ka na ngayon sa amin mag, ano, magpabili ng kuwan, ulam. Dito na lang, manguha na lang tayo.
Eh, pag naglaot pala tayo, Brad, manguha na tayo, no?
Hmm?
Paano tayo magbili?
Ba, bahala na, basta may dala lang gamot. <laughs> Delikado eh.
Wala yan, ayos yan. Kahit hindi man masyadong malinis gitna ano yan. Hugasan pa man yan.
Hay.
Wala to.
<laughs> Yan, anto ka, kaligo mo na? Anto ka na?
Inantok sa pagimay.
Dapat kasi ito nabilad ng kunti.
Mm, para mag, ano siya.
Hmm.
Magandang, maganda balatan.
Pag naibilad.
Dali mo tuklap, balat niya.
Oo. Di ba yung sa tulad na gabi na laing?
Hmm.
Tawag.
Purahan na to eh, no? Gutom na eh.
Apurahan, gutom na eh.
Dapat hugasan muna natin.
Ha? Di na, mamaya pa yung hugasan.
Gasan yan, pag ano. Hindi ata mabuhay ah, mga karabas.
Hindi ka mabuhay sa bundok?
Buhay din, pero kuhan siguro.
<laughs> Langanin.
Bal baldado. <laughs>
Buhay din, kaya mamayat lang.
<laughs> Mayat lang.
Isipin ito.
Pingsing nga daw, hindi na makalakad. Ang sabi ng pag-usa na, sunod na yain ako na yung pitik, hindi na ako magsama. <laughs> Hindi na daw siya magsama eh. Sabi mo,
Lalo si Kap, si Kap, di naman sama yun.
sabi mo kahapon, punta sa, sa sunod na ano, eh, punta sa bundok.
Hindi naman yung kabundukan ang pinunta mo.
Ano yun?
Kaputikan.
Puti ka.
Tapos ikaw. <laughs> Yung taas ng bundok na yun eh. Baka pag umakyat ka eh, baka lalo ka mag ano.
Susunod na may pagkaw di pipitik.
Oh.
Salog naman sa lublob ng kalabaw, no? Mga parang puyo.
Oo. Hanap tayo ng <laughs> mapagkapaan.
Pagwes, punta tayo doon. Uy, pitik, may gawa ko dito. Importante.
Ay, hindi na magadahilan ka pala, magadahilan ka na. Ay, magawa ka.
Gawa.
Ayos.
Si Kapitan sama mo.
Gay. <laughs> Ay, siyempre hindi na rin magsama si Kapitan kung ikwento mo sa kanya.
Hindi ko sabi, Kap, kasarap ang buhay namin doon. Oo.
Lagi manukat. Paborito yung kapong ka eh. Native, manok.
Nitib. Doon, may, may tatlo pa natira.
Makarinig lang yun ng nagatilaok. Uy, sarap yun. Haluan ng kwan, papaya. Ganun kaagad yun eh. <laughs>
Mga kaharabas, tulong tayo sa kanila maghimay ng ano.
Yan, hindi lang wakal ang ano mo. Hindi ko lang wakal.
<laughs> Tulong tayo maghimay ng takway. Ano masarap dito, Tek? Kuko mama?
Mama.
Gata.
Bago tat bago tatlong kilong labayta.
Kung gata na, ano, bili tayo. Aragoy! Uy! Wala pa saan tayo mabili mang labayta man?
Dami dyan.
Tindahan eh.
Wala dyan?
Na?
Magbabalik ka pa dito.
Oo, oh, balik-balik lang.
Balik mo. Kong. Kong may kwarta.
Kung may pira.
Ang panit. <laughs>
Wala pa pala nabinyagan.
Hindi wala binyagan. Kaya pala balik-balik.
Balik.
Dong, balik lang dong ah.
May pira sabi niya.
Kung may pira.
Sagot siya, ikaw may pira.
Sa, sa, sagot na sa talikod sa baba.
Sabay sa likod, ang panit. <laughs>
Sagot na babae, ang panit.
Ano, ano ba ibig sabihin niyan?
Hindi pa pala na. Balat nga.
<laughs>
Hindi pa nabinyagan.
Hindi nga nabinyagan.
Tuwa, tuwa rin ang laki ah.
Brad.
Yeah, galing! <laughs>
Ayan.
Ayos na yan.
Hindi, maraming ano klase yan na pagtali kasi.
Ayan.
Tahimik, tahimik ka boy.
P pwede rin pala. Seryoso nga.
Seryoso?
Hmm.
Ikaw ba naman na nagpunta dito pag alam niya isang araw lang wala na ang baon bread. <laughs> Kaya kami nakatatlong ligo, nakadalawang ligo na.
Ako, ako isa pala kita.
Wala isa lang brief mo eh. <laughs>
Isang ligo.
Nakatikim na kayo na tapagusay? Ngayon pa lang.
Ulit to ka, isa pa.
Apa, bipitek.
Isang beses, patikim na ako.
Tingin mo isang bisin?
Murta.
Ngayon pala matikman, sa isa pa baga.
<laughs> Ikaw, Pengs?
Wala pa rin.
Wala pa lang.
Kaya pala ako first time nga.
Ma, ano mo to? Kung gaano kasarap.
Baka malimutan niya sa Ate Love.
Makal makalimutan mo sa tilab. Ano, magatikim ka pa?
Tikim ka pa? Huwag na. Thanks.
<laughs> Ano, magatikim ka pa kung makalimutan mo si Lab?
Yeah.
Ha?
Huwag na.
Wag na. <laughs> Hindi namin king ubos. Baka hindi rin namin maubos kain. Uh, first time nila kumain na to eh. Ano lang namin to.
First time.
Pag kinulang talaga sila mamaya, lutuin ulit namin. Bago kukuha ulit kami.
Bulkan ah.
Buntis. Mauna ako nagbuntis kay Charlene mga harabas. Oh. Hindi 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 ko pinapalaki yan, talagang ganyan na yan.
Daw malapit. Daw malapit na mausok yan ah, Brad.
Hindi, sikip lang yung ano ko Brad, yung jacket, yung long sleeve.
Delikado yan, pag umusok.
Ayun. At inisin natin ang ating mga kalat mga karabas. Ilagay natin sa plastic. Thanks, G!
Ano yung karabas hugasan ba yan?
Mamaya na, pag dumating na. Ay!
Uy.
O, hanguin na natin.
Didilim nga.
Ito na mga karabas ang Marikado. Sibuy sa sibuyas, luya, at siyempre yung labasita. Mapayat itong labasita na to.
Parang ibang...
Luto ni Bayaw mga karabas siya kasi ang magaling magluto dyan eh. Ay yung mga kasamahan ko hindi marunong magluto.
Sabi. Oh, kalaking...
Kahit ako hindi ako marunong magluto ng mga karabas.
Sabi ko tatlong ki tatlong kilo.
Kailan masarap maraming gata?
<laughs> Tatlong piraso.
Apat, apat na kilo na nga yung binili.
Kalaking Kuko Martin ah.
Ha?
Pero laki mo kumaro din.
Kalaking Kuko, Kuko Martin.
Oo.
Yan ang masarap. Ma- yung, yung, yung maraming gata. Balang araw, uwi rin tayo. Yan na ang bagyo.
Uwi na siya.
<laughs> Tuwan-tuwa, tuwan-tuwa siya mga karabas dahil na, na, ano na, napinaw na.
Na pinaw na yung, ano yung aming palay na, ay pa, yung ginabilad namin pare.
Binilad.
Baka basa kasi yung palay ni Boy Pitik mga karabas. Kay pangit para basa di, di trabaho yan.
Dubla talaga yan.
Ah.
Pero yung nabilad na wala problema yan.
Ibis na isang
Kahit
Ah, tapos din ng kwan, pangkapasan.
mga basan. Mm.
Tapos na kontrata mga karabas.
Oh, kape muna, kape.
Balik balik naman sa dagat, mga karabas. <laughs>
Mga karabas, sinatawanan ni kasamang coach yung aparador ko. Yan daw ang karpintero <laughs> hindi magawa ang ano.
okay yung ganito.
<laughs> Ano sabi, Brad?
Karpintiro mayari eh, ganyan ang mukha ng kwan.
Yung gan.
<laughs> Ano ang ginaiyak?
Pagka
Alat pa more.
Ano ang ginaiyak mo?
di sabi ko sa pagdali araw punta ko nagkasakit, sabi ko kay Charlie, sabi niya, U T I daw.
U T I talaga yan. Yun.
Kaya yung kaya yung ubos na eh.
Bakit sila ginibla mo sila?
Baka yun lang timpla ko eh.
Oh, magtimpla raw kayo ng inyo. <laughs> Timpla mo na rin. Inumin natin, inumin din nila yan kahit ano, wala silang magawa dyan.
Oh, sabi ko, kung, kung
Lahat kaya? Kaya lahat
Oo.
kulang sa asukal, di dagdagan niya na eh.
Oo.
Sa bukid masaya na, yung masaya na nakakalibang na nakaka ano, nakakainip din na, nakakalibang talaga na masarap din sana.
Oo ka. Hmm.
Wait, may sana.
Bakit mo sana? <laughs>
Ay, wala, ay, dala akong bilisan eh.
Bakit may sana?
Duda ko dyan sa mga sana na yan eh.
Oo.
Nalala ko yung sinabi mo kay Busing eh. Pagluto ni Busing.
Ano, ano sabi niya?
Bus, sarap, sarap sana.
Sarap.
<laughs> Sarap sana.
Bago.
Manghang ba naman?
Grabe sili ka,
Kaya, kaya may sana.
Una, unang ano niya yon?
Unang sama ko talaga yun.
Mm-hmm.
Ngayon, ngayon. Kahit damihan mo ngayon.
Ngaw,
Uy, gila, galaban na, galaban na.
Oh, laban na.
Laban na. Laban na. Kasi nakakang ko kasi nang, ay, ko lang sinuno kung maglaban.
Kaya lang yung isang di kalaban. <laughs> Malaki ang problema niya talaga.
Takot sa sili yan eh. Ngayon ako, dati noon, kunting sili lang, ay kahang na.
Tama na siguro to, isa lang.
Ngayon, isa lang. Ngayon, ah, pag di ako nakakain ng sili, parang feel ko, parang walang gana. Ngayon may sili, ah, sarap. Kanina daw sili kinakain ko ko na, yung green.
Oo.
Dalawa.
Oo. Oh. Talagang laban na.
Laban na talaga no. Pwede, pwede. Kakanta na siya, Brad? Ano kakanta niya?
Uwi na. <laughs>
Ang lakas pa ng bagyo no, kahit doon hanggang pita singko lang ano eh.
Wala bang nakaranas na amba dito sa amin? Abot ito hanggang dito, Brad, oh.
Bu!
Ito. Ba.
Ang tubig?
Oo.
Tubig?
Oo.
Uh.
Pasok nga sa kwarto ko.
Oh, dapat pala Brad, up and down yung bahay mo dito.
Ayun. Kaya nga eh. Uwing-uwi. Eh, magabaha na rin kasi, Brad.
Oo.
Kaya
Oh.
Ano, ano?
<laughs>
Ano?
Magabaha na rin kasi kaya uwi-uwi.
Oy, Roger!
Origin. <laughs>
Oh, Roger.
Ano, thanks?
Roger po di ay.
Ilagay sa silapin niya mga harabas para pag kumulo yung ano, hindi, kasi gulang na yung ano, yung magpait. Pag pinisa dyan, yung katas lang na yung kukunin niya ng sampalok. Mga karabas, eh, lalagyan natin ng pangalan tong ipapagiling kasi pag dinala doon yan, eh, hindi alam ng mga operator na kung kanino.
Gusto ko sa ano, sa manok.
Kaya lalagyan natin.
Bagwis.
Bagwin. Ang kabila, Nunoy.
Nunoy. Uy, iba man. Iduki na. Bilang iba.
Ah. Ako, ako lang kasi isa Duque dyan. Kaya wala akong mag ano dyan. Kaya kapag pagiling kami doon, puro Iduke nakapangalan.
Noong nadating namin ng Team Raptor tapas yan eh. Itong gabi na, itong araw sabi niya.
Sina, sina?
Gumagawa na!
Coach, ramdam ko na talaga.
Ginapalayas ka na?
Si Pigya, tuwang-tuwa na sabi mag-uwi, oh. Kanina, kanina, lungkot pa. Sabi mo, uwi na na. Ay.
Saya-saya na?
Piche, ramdam mo rin?
Oo.
Oh. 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 Si Piche pa. Oh, ramdam niya.
Wah, nakasit daw eh.
Magpabaha raw kasi. Magpabaha siya mamaya. Thanks.
Ha?
Baha maya.
Yun lang.
Ayun lang. <laughs>
Magalang ko yan, oh, nga.
Ay mga karabas, ipiprito niya muna yung ano, labasita. Ibang langit ah. Malambot na yung sampalok.
Malambot na yun.
Yun mga karabas, nilagay niya yung abalong. Yun. Daw konti ba ng tubig dek? Ganyan talaga.
Oo, mag-ano yun mamaya. Magulang na yung ano.
Yung nga. <laughs> Huli ka na, pinagsusulat mo na yan.
Na i-shout out natin mga karabas yung ating mga viewers na nagmamahal sa Team Raptor.
Uy. Kanya-kanya na mga karabas, sulat ng ano. Tapos dito mayroon din isa. Yun, oh, karton talaga yung sulatan, oh.
Hindi, dal dalawang tao lang to.
Ah, dalawa. Ito isang mga karabas, gapili rin.
Dili Stefane, John Ramona Sarwash from Ohio, U S A.
Ayun.
Gusto natin ito.
Sampalok. Hindi kasi kami marunong magluto mga karabas eh, kaya siya ang magluto talaga. Yun. Sahog niya, labasita. Tapos may ang gata.
Kaya atin kulo.
Tapos ilang kulo yan,
Isa lang.
ginataang sinigang.
Mm. Ginataang sinampalukan.
Ginataang sinampalukan talaga. Ganyan talaga yan.
Bango, Brad.
Ba? Uy, apat na gata ilagay niya oh.
Bango ng luto ni... Naku, sabog na naman. <laughs> Pag mga karabas kasi si Brad Bipitik, mahina sa gata. Kasi pag maraming gata, malamang sabog naman to mga brother.
Lalo kung ano to.
Ay, bango.
Ayan, thanks. Ayan tinatawag na lutong ano, sinampalukang ginataan.
Ha? Ay, ngayon pala mga katikim niya. Ngayon pa lang.
Oo, oh, di ba? Ngayon pala makakaluto na yan, makakatikim.
Ay, bakit may gata, no?
Lutong hapon?
Aging sa palukan na may gata pa.
Oo.
Baka lutong hapon yan.
First time ba makakatikim ng luto na yan?
Lutong gabi.
Luto na yan?
<laughs> Gabi.
Hapon o ano?
Lutong hapon.
Bisaya.
Pwede na ubos tapon.
Pag, si, ano ba kasi yan?
Lutong Bisaya.
Pag lutong hapon?
Lutong Bisaya pag naubos, pag pag tunga nga.
Pag lutong hapon, pag di naubos, itapon.
Oh, tapon.
Alo, lutong Bisaya nga raw.
Ay, ano ba yun?
Lutong Bisaya, pag naubos, tunga nga.
<laughs> Ubos Bisaya! Ubos Bisaya!
Bisaya.
Pag, ano?
Hmm. Ba?
Pag naubos, tunganga.
Tumanga.
Tunga nga. <laughs> Halatang gutom na si Bagwis, oh. <laughs> Pag mag ano, makakauwi ka na rin mamaya.
Ginawa.
Bago to siya, bago to siya.
Ha?
Ginawa kami ni Boy Pitik ito bago.
Bakit? Mag-oo.
Kontrata isang araw na, tatlo na. Si Pex diyan ngayon hindi pa nakabeso. Nawa.
Ano maingay?
Hindi ako na hindi ako nawa sa sarili ko kay Pex diyan ako nawa.
Ito, uwi-uwi na ako, brad eh.
Oh. Uwi na tayo.
Ay, magkakain pa tayo eh. Magkapagiling pa tayo eh. Oh, ilan, ilan niya, siyam na kabanya na oh.
Na-estimate na ni eh, pinsan yung pagtimpla. Tingnan natin ba? Pipitek natin.
Aroy!
Uy! Yan ang tinatawag na sinigang na ano, na ginataan.
Itong hapon.
Itong hapon.
Yan! Sabay patay.
Di siguro.
Ito nga po, brother.
Diyan na.
Saan ito? O kung dito na.
O sige, dito. At saan?
Itong Bisaya.
Oh, masikip sa lamesa natin. Oh. Yan ang tinatawag na lutong ano. Grabe ang gata niya, oy.
Bula naman tamandaanan.
Ha?
Da, bula.
Wala ko
Ito naman.
Ito, ito, meron ito nag-asahan, sabi, ay, si Kuya, sabi ko ay idol ko.
Jelen. Karabas, malapit naman ang ilog dito eh.
Yung sa ano, yung sa tinda ko.
Kain tayo mga kaharabas. Galing. Thank you, Pengs G. Yaw, kain na yaw. Ma!
Ay, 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 ha?
Diyan ka, Pengs. Dalawa kayo. Bayaw. Kasi
Tsaka, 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 tsaka. Yan si Cherlyn.
dito sa kanya.
Ito mga kutsara. Wala. Hinahanap ni Charlie. Sabi mo doon, baka magano pa siya, pangiram. <laughs> Dito pala, naka ano.
Eh?
Kirain yung niluto niya, no?
Mga karabas, kain mo tayo. Yung luto ni Bayaw ni Brad, Brad Jimar. Ano ba ito? Tak, o to?
Doon ka dalawa dyan.
Takway, no?
Kung nakakabusog ba to? Kung nakakarami pagkain o kung nakakaunti?
Kain tayo mga karabas.
Ano? Thanks.
Gutom na, gutom na.
Parang ayos.
Ayos. Yan ang lutong ano, sinampalukang ano, ginataan.
Takway, no? Ito yung galing sa
Mm.
Lutong Bisaya to mga karabas.
bundok talaga.
Makain na ma.
Pag naubos to nga nga.
Hindi. Ay, gusto mo sa biyaya. Kung maubos, tunganga.
Hmm. Di, iba rin sa'yo eh. Pero sa akin.
Yun na, yun ang ending niya.
Sobrang plato ah.
Grabe naman tong kain na ito.
Lalo dito ah. Buwasan ko pa.
Tama, sili, sili.
Sarap po mga karabas.
Boss, ayos to boss. Hindi ka na magbigay sa amin ng pangbili ng ulam.
Karabas, tulungan ko si Kots.
Ha?
Mag, ano ng ulam.
Gusto mo ubusin mo. <laughs> Dami na yan.
Wala pa ba? Sili. Buksan ko ah.
Sarap pala, no? Sarap din pala.
Ako, nagpulgawan ako para maubos.
Ha?
Ang kanin ko.
Yan? Yan.
Ngayon, narito ako ka-tikim ng luto ng itong ginataan.
Ako rin, Brad.
Kasi ang luto talaga namin dito, nila, paksiw. Bago sinampalukan ng bago sinampalukan.
Asin pala. Sarap pala to.
Diba?
Sarap pala. Para sa gabi, no?
Ba, ang gabi, di ba ginagataan? Ang gabi rin man to.
Oo, ito rin.
Ay, araw pala.
Gabi rin to.
Ha?
Araw.
Araw?
Ngayon,
Ay, araw, araw ngayon eh. Dapat ito mamayang gabi pa.
Ano pala, no? Gabi, gabi. Ay, wala pala.
Hmm.
Gabi.
Gabi.
Yun mga karabas, shoutout muna tayo. Ah, shoutout pala dyan kay R C Archibido. Magandang tanghali sa'yo dyan, sir. At sa kay Noemi Javier, Eddie Aguilar, Alex Reyes, shoutout sa inyong lahat dyan. Mga, mga karabas. At si Camille
Ay, thank you Lord.
Laroco. At si Arnel. Ito pangalan ng Muslim, si Liwan Alia.
Se. Boom.
Anong shoutout sa'yo dyan? At si Jing Barbero, shoutout sa'yo dyan, sir. At yung Nukom family from Cavite. At si, at si Emel Pariñas, shoutout sa'yo dyan. At kay Sir Santos G.
Okay. <laughs>
At shoutout din pala kay Tita Lotte Tolentino.
Hindi na po ito.
Ma'am, shoutout sa'yo dyan at, at sa iyong asawa at sa iyong nag-iisang anak at nag-iisang apo. Ingat palagi, ma'am. Ayan lang. Karabas. Ginapeng.
P S G.
Ay, mga karabas, gandang tanghali dyan sa inyo, mga karabas. At maraming salamat sa aming Brad, sa pakain sa amin libre. Tatlong araw na pakain sa amin to, puro libre. Ay, mga karabas, gandang tanghali po dyan.
Lip, lip.
Wag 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 mong takpan yung mukha mo para makita.
Libre na may dala pa.
Doon, hindi ko makita doon.
Hindi makita eh. Yeah.
Yan, mga karabas, gandang tanghali po.
Yan. Yeah.
Sa mga lahat, sa mga nanonood sa amin ha, mga aming viewers. Kay Dili Stefani, John Ramona Sarwas, ano? Sarwas from Ohio, U S A. Saka sa Mangaw Family from Mamatid, Cabuyao City, Laguna. Agad tanghali po. Saka sa Siniedo Family from Barangay Gulod, Cabuyao City, Laguna. At kay Ma'am Rodisa Santa Maria. Kay Ma'am Marites de Guzman ng ay from Baliwag, Bulacan. Gandang tanghali po sa inyo lahat dyan, sa mga aming manonood, sa mga karabas. Gandang tanghali po. Thank you po sa lahat.
Pero ang nagwagay kung sino?
Si Charlie.
Oh, isa na.
Pawisan siya eh, oh. Dami mo kain, ma. May laban tayo maya.
Makarabas. Makarabas ang patakaran ito kung sinong nahuli, siyang mag-ugas at magligpit.
Antay.
Ang may-ari kasi yung nahuli, siya rin na mag-ano.
Sabi mo siya mananalo, si Bagwis, ba siya nanalo? Grind power niya, oh.
Ngayon lang maraming kain yan.
Ngayon lang?
Oo.
Mapapalaban ito mamaya.
May laban nga mamaya.
Masarap talaga. Ang takway.
Aroy!
Agoy! <laughs>
Tawag nila ka yan, siya. Lagkitan niya mamaya. Lagkitan niya mamaya.
A, I, I, O, O. Paggabi, puro na lang A.
Puro na lang ah, wala nang kuha.